Sa ingon pa nila, a day of my life, palagi natin kasama ang Panginoon. Bago tayo nagbiyahe, bago tayo humawak sa manobela, ay kasama na natin palagi ang Panginoon. So, bilang isang truck driver dito sa U S A, U S A, U S A, <laughs> Middle East. Okay, I mean Middle East. So, ganito lang. Kailangan panatilihin natin kalmado ang ating utak kasi hindi pwede lahat tayo mainitin. Wala tayong mapapala. So, ganito lang. Hindi ko naman kasalanan kung maging pogi ako, di ba? At hindi ko naman kasalanan kung ganyan ang style ng hair ko. Kasi mas maganda talaga ang ganyan na style kasi pag akin susuklayin ko yan para akong si Doctor Jose Rizal. So, ganyan lang para pogi points ang dating. So, bilang isang driver na medyo matagal-tagal na rin dito sa ano, sa kumpanya na to at mag seven years na rin ako. Ah, hindi rin isang manubela lang yung nahawakan ko, marami na rin. So, different talaga bag-, bawat min-, bawat unit. So, ganito lang yun. Medyo may kalumaan kasi itong ano natin eh, man. So, hindi natin, hindi natin maano yan na may clearance na yung manubela. Eh, pero andun pa rin yung smooth at ang ganda ng dating sa batsing niya. <clears throat> Di ba? Hindi tulad yung mga ano, iba dyan na shock, mga ano, lakas ng dating yun. Lakas ng tol-, talon-talon yun. So, bilang isang driver dito sa ano, Middle East, kailangan panatilihin natin kalmado palagi ang ating utak, presko, bago magtrabaho, maliligo, ganyan. Iwasan yung ano, iwasan yung mga trouble dito kasi hindi man tayo pumunta dito para makipag-away. Pumunta man tayo dito para magtrabaho, para makapera, di ba? Yun naman talaga ang, ang purpose natin na pumunta tayo dito sa Saudi para makapagtrabaho, hindi yung mga ganyan na pumunta tayo dito para makahanap tayo ng away. So, straight lang ang goal natin. Ang goal natin ngayon ay makapag-ipon, makapera. So, wala kang pakialam mo ano ang trabaho mo dyan, mood-mood o ano, na what sinanggo yung mukha mo dyan. Ang importante, makapera tayo, makapag-ipon. Yan lang ang goal natin.
Hindi na tayo magyabang kasi wala naman tayo mapagyabang. So, tayo ay isang musmus at ma mahirap lamang. So, kailangan natin gumawa ng tama. Yung mga salita nila na mga false lahat yan, huwag natin yan indangin. So, so kailangan palagi tayong healthy. As malaki-laki na rin yung mga experience natin dito sa ano, Middle East. Ganito lang, uh, pakisama mga ganyan. Kasi oh, hindi naman tayo makahawak ng mga ganito pag hindi tayo master. Makahawak ka ng mga ganitong mga unit, kailangan master ka na eh. Tulad sa atin, ako ang master, si Master Bulan. Oh. At hindi na natin pangarapin yung nasa tuktok. Kung ano ang meron sa atin, yun lang. Hindi na, hindi, hindi na tayo pumunta sa taas, mga ganun, di ba?
May konting diferensya ang synchronizer ko ah, sa tersera. Pag-aat man. Sa na ako pailin-ilin. Pag-aat gid siya. So, di na natin pansin may maliit lang yun ang problema. Pero sakit sa tinga yan. Pero it's okay. Hayaan na lang natin. Ganun ba?